Salamat ah. Hello, te. Ha? Maayong buntag.
What's up, mga higala? Maayong buntag sa tanan. Welcome to Ngobz TV. Kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel ko, please subscribe, like, and share, mga higala. Pupunta tayo ngayon sa Davao City, mga higala, no? Kasi may asikasuhin lang ako mga dokumento doon at saka inutusan tayo rin tayo ni Mrs. na papuntahin tayo ng Davao. So inisa ko na lang yung ano natin, yung transactions, mga higala, no. Habang nasa daan tayo, mga higala, papuntang Davao City, meron tayong pag-uusapan. Ito yung mga dapat mong malaman o i-consider bago ka bumili ng motor. Unang-una, dapat mayroon kang driver license. Mahirap naman kasi may motor ka, nagda-drive ka ng motor, eh wala kang driver license. <laughs> Ang pangit nun, mga higala. Eh paano kung na-checkpoint ka? Paano kung na-disgrasya ka dyan sa daan, mga higala? Hindi natin alam ang disgrasya eh. Kahit gaano ka kagaling o gaano ka kaingat sa pagmamaneho ng motor, hindi natin alam kung kailan darating yung disgrasya. At least, mayroon kang driver license na mapakita kung sakaling nasa kagipitan ka na. Ayun, sa checkpoint, dapat mayroon kang driver license. Pangalawa, pumili at mag-research ng motor na naaayon sa preference mo. Mayroon tayong tatlong kategorya para pumili ng motor. Nandyan yung looks, power, at saka comfort. Nasa sa inyo yan kung alin sa tatlo yung pipiliin mo. Pero ngayon, sa lahat ng mga motor, meron na yan eh. Sa tatlo na yan. Katulad nung isa sa kaibigan natin, no, si Sir Dines, na mayroon siyang Bajaj na Kawasaki na tawag doon, Avengers na motorcycle. Yun. So, nandun na yung looks, power, at saka yung comfort niya sa pagmamaniho. So, meron din NMAX, di ba? Maganda din yung NMAX kasi nandyan na yung kategorya ng tatlo. Kung nalilito kayo kung ano ba talaga yung gusto nyong motor, pag pumunta kayo sa motor dealer, <laughs> ayan, motorcycle dealers, ask permission na maaari mong sakyan yung motor para ma-feel mo yung vibrations, ma-feel mo yung motor, kung bagay ba talaga sa inyo. Ayan, kung comfort ba sa iyo yon, maganda ba sa iyo yung motor, tsaka i-feel mo na rin kung maaabot mo ba yung lupa o yung semento, yung hindi ka nakapag-tiptoe. Yun yung comfort ka talaga pag umihinto. Ayan. Ito na yung pangatlo, mga higala. Ito yung pinaka-importante sa lahat.
yung budget. So 80 to 90% dito sa Pilipinas ay installment ang kinukuha na motor. Katulad na sa akin, installment din. So kasama din ako doon sa 80 to 90% ano. So kailangan hindi matitigil yung budget natin sa motor sa buwan ng pambabayad natin ano. Kasi kasama na dyan yung maintenance, panggasolina, lahat-lahat, gulong, ayan, change oil, accessories na dapat mong lagyan, ayan, kasama na dyan sa budget mga higala. So kailangan pumili ka ng motor na kaya din sa budget mo. So ito yung pang-apat. Kapag nakapag-decide na kayo na ito na yung motor na kukunin nyo, may budget na kayo, wala nang problema lahat. Tapos pumunta na kayo doon sa motorcycle dealer mga higala, no? Ang una-una mong tatanungin sa kanila mga higala ay yung PNP clearance ng motor. Ayun, napaka-importante yun mga higala. Alam nyo kung bakit? Kasi kapag walang PNP clearance yung motor, talagang matatagalan yung ORCR ng motor ninyo. Kasi pag mayroong PNP clearance, madaling maibigay sa iyo yung ORCR. Siguro mga weeks or 1 to 2 months yata maibibigay. Oh, mahaba na yung 2 months eh. Maibibigay na sa iyo kaagad yung ORCR ng motor. Huwag kayong maniniwala kaagad sa sabi-sabi ng ibang motorcycle dealer nga, ay 1 week lang yan sir, 1 month lang yan, na malalabas kaagad yung ano. So dapat tanungin mo kung mayroong PNP clearance yung motor. Yan, isa yan yung sa napakahalagang bagay para makakuha ka ng motor. Kasi mahirap pag wala ka pang ORCR tapos binabiyahe mo na yung motor. Mahirap yun. Lalo-lalo na pag sinasabi ko na, sinabi ko sa iyo kanina, lalo na pag nadisgrasya tayo mga higala, no? Eh wala tayong mapakita kahit may lisensya tayo, eh wala ding ORCR, di impound yung motor natin mga higala. Eh pwede yun na carnap yun. Yan, pag walang ORCR. Tapos may ilan ba yung fine yan sa LTO? Siguro mga 10,000 yata. Nun, parang ganyan, 5 to 10,000. Tsaka huwag kayong manghiyang magtanong kasi karapatan natin yun kasi tayo yung bibili ng motor eh. At saka ito yung huli at panglimang tips na maibibigay ko sa inyo. Dapat maging responsible driver tayo mga higala. Huwag yung maging kamote. So follow the Rules and regulations sa kalsada, yung mga traffic. Yan, respect other riders, drivers, yun. Yung kailangan nandyan yung respeto natin sa kanila mga higala, no? Eh, para maiwasan yung road rage. Yan, yung away sa daan. Mahirap yun. Tapos iwas din disgrasya. Yan, sa perwisyo. So, be responsible driver. Yan. So, yun yung mga tips na maibigay ko sa inyo mga higala, no? Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo mga higala. So, kung mayroon pa kayong pwedeng idagdag, please comment down below mga higala. At malaman ng mga subscriber natin, no? At saka yung mga manunood na ganyan pala yung dapat na gawin bago tayo kumuha ng motor. Kasi ang motor, sa totoo lang, takaw disgrasya talaga ang motor. Kaya sinasabi ko sa inyo, be good rider and be a responsible driver mga higala. Gutom na ako. So hanap tayo ng makakainan. Doon na lang tayo kakain kina Ate Joy. <laughs> Miss ko na rin yung luto ni Ate Joy eh.
Checkpoint dito. <laughs> Ayan, buti kompleto tayo. Ayan. ORCR at saka license lang yung inano nila, hinahanap. Ayan, checkpoint.
Okay na ka, sir?
Okay na, ma'am. Salamat. So, pag may ganitong checkpoint mga higala, no, pag kompleto ka naman, eh wala kang dapat ikatakot. Ayan. Kung wala kang violation, wala kang dapat ikatakot. Ganun lang kasimple. Hello, Ate Joy.
Hi!
Kumusta man?
Hawa na ka?
Oo.
Ay, dugay ra.
Ano man, napa ba ko'y utang dere? <laughs> Ay, nagunahuna. <laughs>
Nawala na ka.
So, foods not ba muna tayo mga higala. So, tapos na tayong kumain dito kay Ate Joy, no? So, may pupuntahan muna tayo. Yan. Kasi binibenta ko yung aking RAM ng aking laptop kasi yung laptop ko nasira na. So, puntahan muna natin tong kliyente natin na bibili ng RAM. Tara.
Tingnan na kaya.
Oo, sige, testing eh.
Sige, siya na kami.
Oh, gisiyan na na. So, siya po yung bibili ng ating RAM. Ano pangalan, boss?
Carl.
Carl. Yan. Salamat ah. Okay, thank you. Yan. <laughs> Nabinta na natin yung RAM natin mga higala.
Hello, te. Kumusta?
Oo, pagyapon.
Toy. Ha?
Palit na ka?
Wala pa eh. Mapalit pa kung mapalit tayo pa mi. Sir.
Wako'y labot!
<laughs> Mayong buntag.
Labaw na ka.
<laughs>
So tapos na yung transaction natin dito sa Davao mga higala, pauwi na ako. At saka hindi sana ako maabutan ng ulan, no? So medyo malayo pa yung biyahe ko ngayon. So maraming maraming salamat sa lahat. Yung mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please subscribe po mga higala, ano? And ride safe always. Hanggang dito na lang. Bye bye!